So guys, magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome to my vlog ulit. So ngayon, alas 5 na ng hapon. So magpapakain na tayo ngayon sa ating mga alagang manok. So ngayon mga kabakyard, ito yung sa mga kabakyard dyan, sa mga sabongero natin. So ito lang yung maintenance ko at ipapakain ko sa manok natin. Ito lang yun. So kuha lang tayo. Kain tayo sa mga alaga natin. So ito yung pagkain natin ngayon. Bango guys ng mga kain nila. So ito yung first na bibigyan natin. Pag nagpapakain ako guys, yung kumbaga ano, nilalapag ko lang dito sa lapag nila. Yan. Yan. Kain siya. So yung iba naman, tatalon-talon na sila. Kasi nga, kainan na nga daw. So ngayon, pupunta tayo doon para magpakain sa kanila. So tara guys, samahan niyo ako sa pagpapakain. Guys, so hapon na kasi. Ayan. Pakain na tayo sa mga alaga natin manok. Ito yung first natin na bibigyan.
So yung kasunod naman, guys, oh, nakita niyo yan. Tatalon-talon na yan. Kasi gusto na manghingi ng pagkain. Ay, nilalatag ko lang yan dyan. Ay, yung iba naman, andun oh. Tsaka ito pala yung tipi na nagawa natin kanina guys. Yan oh. Yung dalawa. Lalagay natin yan doon mamaya. Tsaka itong isa din. So, tara. Kain sila. Yung isa. Yun yung isa. So, ngayon, ito naman yung iba. Bantayan lang muna natin. Lalapag ko lang. Hello, Tik. Area natin. Para lagyan ng mga kuan.
Ah, may kasama pala tayo din. Nagpapakain ng mga manok niya. Kasi oras na kasi talaga ng pagpakain eh. So, shout out sa ating ano, tagapangalaga ng manok. Gaganda rin ang mga manok niya guys. Oh. So, punta tayo guys dun sa area natin. Tingnan natin yung malaga natin dun. Tik, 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 tik. Yun yung mga alaga niya guys. Ganda. Sasta ko naman. Ayan guys, oh. Yung isa pa. Pakain tayo. Pakain tayo ng mga manok. Ha? Matay. Bilad sa init. Ha? Dito kanina yung pula. Muntik na matay. Ha? Di umabot sa ano, tawag niya na natali yung tali ba? Na ano, na ikot-ikot, hindi umabot siya dito. Parang isa kawali na yata yun. Ah, ito yung isa natin. So, tara, kain tayo.